Magkano ba ang projected na kikitain sa one-time membership fee dyan sa IMG na 6,000 pesos? Depende. Pwedeng piso, pwedeng 10 piso, pwedeng 1,000 pesos, pwedeng 20 pesos, 20,000, 50,000, 100,000. Depende paano mo gagamitin or pag i-maximize ang iyong IMG membership. Bakit? Itong International Marketing Group or IMG, hindi ito investment. Ito ay isang financial education company, membership platform company, na kung saan yung one-time membership fee mo, mayroon niyang katumbas na mga benefits. Halimbawa, 100,000 na personal accident insurance. Of course, makukuha yun ng pamilya mo kapag na-aksidente. Eh, hindi naman natin ipapanalangin na mangyari yon, pero hindi kasi natin talaga alam ang panahon. Meron din itong 50,000 sa Fidelity Life Memorial Plan. Meron ka ding 1,000 pesos na savings sa Super PDF. Yung Super PDF na savings na yon, hindi rin naman kaagad-agad magiging milyon. Depende yung